Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay hindi na pinapahalagahan ng partner mo? At parang nanalamig na siya sa iyo, at napakalaki na talaga ng pinagbago niya dahil sa bihira na lang siyang tumatawag, text o chat sa iyo. At kahit ikaw pa ang maunang kukontak sa kanya, ay din makaparin niya. Yung para bang tuluyan na siyang nawawala ng gana sa iyo? Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo mga kabuenas. Nang sa ganun ay hindi tuluyang mawawala ang gana at magmamahal ng partner mo sa iyo. At mas lalo siyang makakantarapa at mahuhumaling sa iyo. Gawin mo lang itong simpleng ritual at epektibo na ituturo ko sa inyo. Dapat palaging buo ang tiwala niyo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang dito mga kabinas, kung may picture ka sa kanya dyan sa cellphone mo, ay ito lang ang gawin mo. Hanapin mo ang picture niya. At pagkatapos ay titigan mo lang ito ng maigi at ibulong mo sa isipan mo o sabitin mo sa isipan mo itong spell. Pangalan at apelido, ikaw ay magkakandarapa at mas lalong mahuhumaling sa akin. Pitong beses mo lang itong ibulong o sambitin sa isipan mo mga kabuenas. mag at mag ka sa paggawa nito. At ibulong mo lang ito o gawin mo itong ritual mamayang 3 p.m. po ng hapon. Inchaktong alas 3 po ng hapon mga kabenas, Gawin mo itong ritual. At paniguradong siya ay mas lalong mahumaling at magkakandara pa sa iyo. Basta palaging positibo sa paggawa ng kahit anumang ritual at hilingin ito ng buong puso. At kahit lagpas na po ng 3pm ay pwede mo pa rin gawin itong ritual as long as buo ang tiwala mo na gagawin mo ito. At pwede itong gawin sa kahit na anong araw. Titigan mo lang ang picture niya dyan sa cellphone mo. Tiyak! Siya ay mas lalong mahumaling at makakandara pa sa iyo. At ikaw lang ang mamahalin niya. At kung ikaw ay may katanungan, lang po kayo sa baba. At ito muna sa ngayon mga kabuenas. Maraming salamat po sa panunood. At sa patuloy pagsusubaybay sa aking mga videos. Hanggang sa sunod ko pong video.